9 na sign na option ka lang. Una, wala siyang pakialam sa nararamdaman mo. Ikalawa, natitiis ka niyang hindi kausapin ng ilang araw. Ikatlo, kakausapin ka lang niya kung kailan niya gusto. Ikaapat, wala siyang time sa'yo. Ikalima, hindi ka niya priority. Ikaanim, hindi mo mararamdaman na mahalaga ka sa kanya. Ikapito, madalas ka niyang baliwalain. Ikawalo, maaalala ka lang kapag kailangan ka niya. At higit sa lahat, ang ikasyam, wala siyang ginagawang effort para sa'yo. Kapag nararanasan mo ang 9 na senyales na iyan, oras na siguro para sumuko. Dapat handa ka sa sakit na mararamdaman mo. Ipinapakita na kasi rito, boss, na may iba siyang inuuna kaysa sa'yo. Kaya panahon na siguro para i-let go mo siya. Huwag mong hahayaang gawin kang option lang. Deserve mong mahalin, pahalagahan, at ingatan. Ipaparamdam na ikaw lang at wala nang iba pa. Walang kahati at most of the time, ikaw lang palagi ang kanyang priority. Tandaan mo yan. God bless. Kaya panahon na siguro para i-let go mo siya. Huwag mong hahayaang gawin kang option lang. Paano kung nahuli mo yung partner mo na nagloloko? Patatawarin mo ba?
Hindi po.
Hindi po.
Never.
Hindi po.
Ang dami nang nasirang buhay dahil dun.
Yung tipong buong buo ang tiwala mo sa kanya pero pagtataksilan ka lang pala. Hindi niya pinapahalagahan at sinayang lang ang iyong tiwala. Mas pinili nga niyang sumama sa iba kaysa pahalagahan ka. Alam mo kapag nangyari ito sa'yo, simpleng bagay lang ang dapat mong gawin. Isipin mong hindi na maibabalik ng salitang sorry ang nawasak o nasirang tiwala. Dapat hindi mo na siya bibigyan ng pagkakataong mamili sa pagitan mo at ng taong nilandi niya nang wala kang kaalam-alam. Turuan mo dapat siya ng isang matinding lesson para matutuhan niyang ang pagtataksil ay hindi isang laro na kung saan ang nagloko ang may karapatan pang mamili kung saan siya mananalo. Pinili niyang magloko kaya dapat alam niya ang magiging epekto nito at dapat handa siyang harapin ang sugat na nararamdaman mo. Ikaw na niloko ang dapat may karapatang mamili. Ikaw ang biktima, kaya dapat ikaw ang magpasya kung ano ang dapat mangyari. Mamimili sa dalawang bagay. Ipaglalaban mo pa ba yung taong nanloko sa'yo at ipagpapatuloy pa kung ano ang mayroon sa inyo?
O bibitawan mo na siya? Lalayo ka at kakalimutan na lahat-lahat. Ikaw, anong gagawin mo? Kinaya nga niyang sumaya sa piling ng iba kahit alam niyang masasaktan ka? Ginagawa niya yung mga bagay na walang pag-aalinlangan at ginusto niyang lokohin ka para sumaya sa piling ng iba nang dahil lamang sa simpleng dahilan. Tingin mo, iniisip ka ba niya? O yung sakit na mararamdaman mo kapag nalaman mong niloloko ka niya? Hindi. Kasi kung oo, una pa lang umiwas na siya at iningatan ang relasyon ninyo. Kasi mahal ka niya at ayaw ka niyang saktan. Lalo na kapag nalaman mo ang kanyang ginagawang panloloko. Hindi man lang niya inisip na habang sumasaya siya sa iba, unti-unti naman niyang winawasak ang tiwala at pagmamahal mo sa kanya. Alam mo, walang valid na reason pagdating sa panloloko. Ika nga nila, cheating is a choice at never naging pagkakamali ang panloloko dahil ginusto rin ito ng isang tao. Ang masakit lang, ginawa ito ng taong akala mo mamahalin ka niya ng totoo. Tandaan mo yan. God bless. Cheating is a choice at never naging pagkakamali ang panloloko. Hindi ako nagbago, sadyang natuto lang ako. Hindi kasi ganon kasimple na kapag nagpakatotoo ka sa iba, ay magpapakatotoo rin sila sa'yo. Kahit gaano ka pa kasi katotoo o kagaling makisama, may masasabi't masasabi pa rin sila sa'yo. Iba-iba ang mindset ng tao. Minsan kahit napakabuti mo, huwag kang umasa na ganun din ang kabutihang ibabalik sa'yo. Minsan akala mo okay na okay na ang pakikisama mo at pakikitungo mo sa kanila. Akala mo nagawa mo na yung best mo, pero para sa mga taong hindi marunong magpahalaga at makontento sa kabutihan ng puso mo, hindi pa rin enough yun sa kanila. At kapag natuto kang tumanggi at pumalag, sasabihan kang nagbago ka na. Hindi na ikaw yung dating ikaw. Kaya huwag kang aasa na kapag gumawa ka ng mabuti ay mabuti rin ang ibabalik sa'yo. Dahil hindi lahat ng tao kagaya ng iyong isip at puso mo. Hindi tayo perpekto, oo, pero may hangganan o limitasyon lahat ng pagtitimpi at pagpipigil natin. Hindi habang buhay tayo lang ang iintindihin at iintindi.
Huwag pa rin tayong mag-alala, hindi man maibalik sa atin ng ating mga kapwa ang kabutihang ating ginagawa at pakikisama, nakikita naman iyon ni Lord. At siya lang ang kailangan dapat nating i-please. Siya lang ang maaaring humatol sa atin at hindi ibang tao o sino man. Kaya para sa mga koneksyong pinutol, relasyong nasira, winakasan at piniling talikuran, mapapamilya man, kaibigan, kakilala, katrabaho at higit sa lahat karelasyon, mag-isip kung bakit ito nangyari. Natapos man ang isang bagay, alalahanin mo yung mga dahilan kung bakit ito nangyari, mga lesson na dapat mong matutuhan. At naway kanya-kanya na lang sana tayo ng buhay na dapat atupagin. At sa mga mapanlamang sa mga kapwa na handang gawin ang lahat, huwag lang masapawan, hindi iyan inuugali. Matuto kang lumingon sa inyong pinanggalingan. Tandaan mo yan. God bless. Hindi ako nagbago, sadyang natuto lang ako.
Emmy, I was preparing my new lesson this second quarter. Antasang Wika, and suddenly I thought.
Ang lupit ng wika natin, no? Ang dami nang nauuso. Pati mga salita binabalibaligtad na. Tulad ng idol, lodi na. Mismo, omsim na. Malakas, sakalam na. Siguro kapag binaligtad ko yung salitang balakid, ikaw yon. Hindi mo gets, scroll ka na. Hindi ka love.